Ano na ang nangyayari? Bakit nagkakaroon na ng mga twist sa kaso ng mga nawawalang sabungero? Bakit si Dondon Patidongan, ang whistleblower, ay ngayon pinalalabas na siyang mastermind sa pagkawala ng mga sabungero?
Ang hindi ko lang tanggap, ma'am, yung ginawa nila, puro kasinungalingan, ma'am. Bakit gusto pa nilang linlangin, ma'am, na ako na yung naging mastermind, ma'am, at wala na yung mga pulis? Nung inimbestigahan yung kapatid ko, ma'am, sinabi pa na, uy, dagdagan nyo yan, hindi ganyan yung kaso. Kaya doon ako nagalit, ma'am, kay General Macapaz.
Ito na ba ang sinasabi nating panahon kung kailan pwede nang baliktarin ang hustisya dahil sa pera? At totoo ba na isang dating CIDG chief ang nasa likod ng lahat ng ito?
I want to make it clear. Sana nakinig siya dito sa atin. Na kahit kailan, ma'am, hindi nila ako mabayaran kahit ipusta ko yung kaluluwa sa kanila. Ang problema sa mga ganito, ma'am, pareho ito silang negosyante, magkasama ito sila. Ngayon nag-aaway sila, gagamitin ang pulisya.
Okay.
Itong ganitong mga klaseng tao. Sila yung may problema, bakit nila tayo dinadawit?
Bayaran na ba talaga ang sistema o isa lang itong malinaw na kawalan ng pag-intindi at respeto sa proseso ng batas? Bago tayo magpatuloy, baka pwede i-like mo ang video na ito. Laking tulong na yan para sa aming mga content creator. Noon daw, sinabi ni Dondon na meron pang magpapatibay sa mga testimonya niya at ito ang magiging susi sa lahat ng imbestigasyon. Walang iba kundi ang kanyang mga kapatid. Dito na nangyari ang twist. Ayon kay Dondon, gusto na niyang ipakuha ang kanyang mga kapatid mula sa ibang bansa at ito ay sa Cambodia dahil pinatakas daw ito ni Atong Ang matapos lumabas ang CCTV footage ng pag-withdraw ng ATM ng isang missing sabungero. At biglang nagpresenta itong si former CIDG Chief Romeo Macapaz na siya na lang ang kukuha sa magkapatid. Ang sabi ni Dondon, pinapatakas na rin niya ang kanyang mga kapatid mula sa dating tirahan sa Cambodia dahil pinapapatay na raw ito ni Atong Ang doon. At nang makuha na ang Patidongan brothers sa Cambodia at pagdating sa Pilipinas, nagtataka na si Dondon kung bakit ayaw siyang ipakausap sa kanyang mga kapatid at kinuha pa raw ang mga cellphone nito. Iba na raw ang usapan. At sa airport pa lang, pinadakip na ang kanyang mga kapatid dahil ang isa ay gumamit ng passport na ibang pangalan at ang isa ay may dating kaso na. Pero sabi ni Dondon, si Atong mismo ang nag-asikaso ng passport para baguhin ang larawan nito. Pero ang pangalan ay totoong pangalan talaga. Iba lang ang picture. Ayon kay General Romeo Macapaz, hindi raw agad nagsabi si Dondon na may kaso ang kanyang isang kapatid. Pinabulaanan naman ito ni Dondon at sinabing alam na ito ni Secretary of Justice Boying Remulla, lalo nang tungkol sa dating kasong robbery ng kanyang kapatid. Pero ito ang mas matindi.
Habang nagsisimula raw ang SONA ni Pangulong Marcos at nasa labas ang mga pamilya ng mga missing sabungero, ay na-interview ang isang kapatid ng biktima. Ang sabi, kung maaari palitan ng mga pulis na nag-iimbestiga. Kasi iba po ang lumalabas eh. Ang pinapalabas nila ngayon, ang kakasuhan nila yung witness namin. Hindi naman po tama yun. Kaya nga po lumabas yung witness namin, sinugal ang kanyang buhay para matulungan kami. Tapos ngayon, binabaliktad pa nila. Gusto nilang kasuhan yung witness namin. Sabi ng ibang pamilya ng mga sabunggero, pinilit daw silang papirmahin ng isang affidavit para kasuhan si Dondon at ang mga kapatid nito. Pero ayon kay General Romeo Macapaz, kaya nila ito gagawin ay dahil ito ang proseso at tamang hakbang para makwalify si Dondon at ang kanyang mga kapatid sa Witness Protection Program.
Ramdam ko po yung ano sinasabi nila dun na they are unhappy with what going on. Kasi ayaw nilang papailan sila ng kaso. At saka pinaliwanag naman sa kanila ng DOJ yon, sabi ng investigador ko, yung officer in charge, pinaliwanag naman na sa kanila kung bakit sila i-include sa kaso. Hindi ko maintindihan kung bakit sila nagkaganon pa rin sa akin. Hindi ko maintindihan yung sinasabi niya, ma'am. Hindi ko maintindihan kung saan siya galing ng impormasyon na yan. In fact, yung mga kapatid niya kinuha ko sa Cambodia, hindi makalabas yan, ma'am, kung hindi namin ni-rescue. Tapos ganun ang gagawin niya sa amin. Na sumama ang loob niya kasi ayaw niyang ma-filean yung kaso. Hindi kasi niya sinasabi na yung mga kapatid niya ay may warrant, yung una-una. At yung pangalawa, hindi pangalan niya, yung passport niya, hindi pangalan niya. Anong gagawin namin? Instruction ni Chief is file ng kaso. Ang problema sa mga ganito, ma'am, pareho ito silang negosyante, magkasama ito sila. Ngayon, nag-aaway sila, gagamitin ang pulisya.
Okay.
Itong ganitong mga klaseng tao.
Sabi naman ni Dondon, bakit pa ako kakasuhan? Eh may kaso na nga ako dati.
Nakulong pa nga ako.
Kaya mapapaisip ka talaga. Bakit bigla na lang gumulo ang investigasyon, gayong parang palapit na ito sa katotohanan at hustisya? Bakit bigla na lang nagkaganito? Sa pahayag naman ni General Macapaz, sinabi niyang hindi siya nababayaran ng pera at sa tingin niya ay nagkaroon lang ng hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng mga investigador at ng pamilya ng mga sabunggero. Naging emosyonal daw siya dahil sa balita, siya ang pinalalabas na may masamang intensyon. Giit niya, ginawa naman nila ng maayos at mabilis ang kanilang trabaho. Ayon pa kay Macapaz, kung meron mang nagpapagulo sa investigasyon, yun daw ay ang Patidongan Brothers dahil sa kanila naman daw talaga nagsimula ito. Pareho raw silang negosyante, si Atong at si Dondon, at nag-away-away lang ang mga ito kaya nauwi sa ganito. Nadamay na lang daw ang mga pulis. Pero kahit ganun, tinanggal pa rin siya bilang CIDG chief at inilipat sa Mindanao bilang regional director.
Ayon sa kanya, siya mismo ang humiling na mailipat at hindi ito dahil sa issue ng mga nawawalang sabungero.
Ang kapatid ni Dondon na si Elakim ay kasama na niya na yon, habang si Jose, yung may kaso, ay nakadetain sa CIDG. Pero may pasabog din ang kapatid ni Dondon na si Elakim, siya mismo ang nakasaksi kung paano pinatay at binutasan ang mga katawan para hindi lumutang kung itatapon sa lawa. At handa na rin itong magsalita sa hukuman. Itong si Elakim, siya yung nag-withdraw gamit ang ATM na kuha sa CCTV. At yung video raw na may dinakip na nakaposas, hindi raw yon ang mga kapatid ni Dondon. May nagpapalabas lang daw ng kwento na sila yon para maligaw na naman ang investigasyon. Ang isa sa pinakamalaking tanong dito, paano magiging saksi si Dondon kung siya mismo ay gustong kasuhan? Ang Witness Protection Program ay ginagawa para protektahan ang testigo, hindi para sirain ang kredibilidad niya sa pamamagitan ng kasong isinasampa, sabay sa pagprotekta sa kanya. Ikaw, anong opinion mo? May napakalaking posibilidad ba na ang investigasyon ay inaantala, ginugulo o kontrolado ng may kapangyarihan? At kung ang mga taong gaya ni Dondon na handang magsalita ay ginagawang kriminal at pilit sirain ang kredibilidad, baka talagang malapit na sa katotohanan ng investigasyong ito at nababahala na ang mastermind at handa nang magbayad kahit magkano.
I-comment mo ang iyong opinyon at huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga bagong video ko. Maraming salamat po!